Hi guys, good morning. So, ito. Maaga pa, wala pa akong suklay, wala pang hilamos, at wala pang toothbrush. <laughs> Okay. So, wala lang. Gusto ko lang makipagkwentuhan. Kapag ka nanay ka na ano, tingnan yung wall namin. Hindi pa naayos. Diba? Hindi pa ayos ang pintura. Wala pa tayong budget para dyan. Unahin natin yung pagkain. Okay. So, ano, pag nanay na tayo, lugi talaga palagi yung babae, no? Kasi yung babae nasa bahay lang. While yung lalaki, they can do all the things they wanted to do. They can go with their barkadas, party all night until morning. Diba? Sad. Hindi ko naman nilalahat ng mga lalaki kasi I know may mga lalaki naman na responsible sa feelings ng mga asawa nila. Hindi nila nalilimutan kung ano yung mga do's and don'ts, kung ano yung mga possible na makasakit sa asawa nila. And once na tinatawagan sila ng asawa nila, for example, they're out there and it's already 1 o'clock or 2 in the morning, so madaling araw na. And then your wife is keep on calling you because you're still out there with your barkada. Your wife is keeps on calling you and then you will get angry, ikaw pa yung magagalit. Bakit? Kesyo, nasasakal ka? Oh my God, guys. Hello. You asked the girl to marry you. Or there's a reason why you are together. And then suddenly sasabihin mo sa kanya na nasasakal ka? Nasasakal ka in what sense? Haler, ang mag-boyfriend, mag-girlfriend. Diyos ko, pag sinabi mo nasasakal ka, what is, hindi ko, can you please explain to me what nasasakal means? Because para sa akin, pag nagsabi na ng gano'n yung partner mo na nasasakal na siya, it means it's the dead end. Tapos na. Kasi, magstay ka pa ba sa isang relasyon kung nasasakal ka na? Hindi ka na makahinga? Ibig sabihin, hindi ka na masaya. Kung may asawa ka, yung asawa mo keeps on calling you to go home because it's already 1 o'clock in the morning and you're out there with your barkada. May guts ka bang sabihin sa asawa mo na nasasakal ka na? Kapoy ka na kasi she keeps on calling you? My God, it's immature. Grow up, guys. So, yung ganyang mga senaryo, pag sinabi niyo yan sa partner niyo, make sure na hindi na kayo magpapakita ng mukha ninyo sa partner ninyo. No. Never ever show your face sa babaeng sinabihan niyo na nasasakal na kayo. Diba? Kasi once sinabi niyo nasasakal kayo, it's dead end. Nasasakal kayo kasi pinapauwi kayo at hindi ka pa satisfied sa labas ninyo ng barkada niyo, and then suddenly maririnig ng partner mo sa kabilang linya na may babae magsisisigaw na parang she has all the rights, which is ikaw nakausap is asawa ko, no? May maririnig ka sa kabilang linya na, bakit hindi na lang siya matulog dyan? Hello? I'm the wife. And you are the barkada. <laughs> Di ba? Come to think, come on. I'm at this age and hello, grow up. Yun lang.